Alam ko noon, mas mataba siya nung pinanganak ko siya kesa nung time, a few days later, parang pumayat siya nung inuwi ko. Parang, hi mommies! Welcome to my channel. So for today, pag-uusapan natin yung mommy na nagtanong bakit daw yung baby niya parang biglang pumayat after niyang ipanganak. So like, a few days later daw, yung baby niya parang mas mababa yung timbang kesa dun sa um, birth weight niya. Siyempre, di ba, usually ang alam ko, kasi based from my experience, after two weeks ko pa pina-check up yung baby ko. So, alam niyo mommies, gusto ko lang sabihin sa inyo, same, same experience. Kasi yung anak ko noon, parang pakiramdam ko noon, mas mataba siya nung pinanganak ko siya kesa nung time, a few days later, parang pumayat siya nung inuwi ko, parang ganon. So anyway, mommy, alam niyo, gusto ko lang i-share sa inyo, normal lang pala yon na maglo-lose yung baby natin ng water weight. Water weight pala ang nalulose ng babies natin after nilang maipanganak. So, right after delivery, pwede silang mag-lose ng water weight. So, mero, meron tayong makikitang difference sa kanilang itsura, parang medyo mas nag-shrink sila, pero hindi naman yung sobra-sobra. Pero ako noon, no mommies, parang kayo din, sobrang nag-aalala ko. Hindi ako makaantay ng two weeks para ipa-check up ko siya para malaman ko bakit parang pumayat nga talaga siya. But anyway, mommy, based from um, nung pina-check up na namin si baby, ang sabi naman ng doctor namin, ng pedia niya, is normal lang naman daw yon. Hindi pa yon cause for alarm, yung parang feeling ko na nabawasan yung timbang, which is yes, parang medyo nabawasan konti lang naman yung timbang ng baby ko nung time na pina-check up ko siya. Pero sabi ng doctor, normal lang yon, especially sa mga breastfeeding babies and especially sa mga newborns daw. Eventually, magdo-double daw at mag, mas bibilis yung pag um, bigat ng babies natin kapag ka nasa three to four months onwards na daw sila. Isang magandang way daw, mommy, para malaman natin kung enough nga ba yung na-intake ng babies natin na um, breast milk or formula milk kapag ka daw sa isang buong araw ay nakakagamit siya ng eight to ten wet diapers. And also, at least five na diapers na nataihan niya. So, that's for breastfed. Usually, mas mababa daw kapag sa breastfed babies kasi medyo mas madami daw kapag formula-fed ang babies natin. This time, mommies, pag-usapan naman natin when to see a doctor with regard to yung weight gain or weight loss ng babies natin. Usually, dun sa weight loss tayo talaga natatakot. Gusto talaga natin yung mataba yung baby natin eh. So, kapag ka nakita daw natin na medyo sobra na yung, uh, kumbaga dramatic yung pag-lose ng weight ng baby natin, dalhin na natin siya sa pedia niya at hindi na kailangan antayin pa yung next na uh, appointment niya with your pedia. Next naman, kapag daw yung baby mo is unresponsive, kahit gising siya, mukhang hindi, hindi magandang response niya, that's when you should uh, call a doctor. Next naman, mommies, kapag daw si baby natin ay hindi siya naglalatch sa, sa breast mo or sa bottle niya, that's a cause for alarm and you need to um, see a doctor right away. Ngayon, mommy, share ko naman sa inyo yung experience ko, yung what I think based from my experience. Alam nyo, ako, katulad ninyo, nung kapapanganak ko kay baby, ang taba niya kasi. So, nung uh, dina- a few days after dinala na namin sa bahay, parang pakiramdam ko, pumayat yung anak ko. So, doon ako kinabahan. Ngayon, ang takeaway ko doon, mommies, at may share ko sa inyo bilang napagdaanan ko na yon is, try your best to be as calm as possible. Hindi all the time, yung mga inaakala natin na delikado ay actually hindi naman talaga cause for alarm. Kumbaga tayo lang bilang first time mom tayo, medyo nag-overreact tayo or nag-overthink tayo. Pero actually, okay lang daw pala yung babies natin. Ang importante ay nag-feed ng maayos yung babies natin. Magandang response niya, hindi siya fuzzy na as in yung iyak siya ng iyak na para bang meron siyang dinadamdam. Okay naman yung mga diapers niya, umiihi, tumatae naman siya as uh, usual. So, hindi daw, daw natin kailangan mag-alala kapag ka ganon. And yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo, mommies. Huwag tayong um, agad-agad magde-decide na dalhin yung babies natin sa hospital or sa clinic, ganon. Kasi kung minsan, yun ang doon pa sila pwedeng makakuha ng virus. Of course, mommy, it is a different story kapag ka alam naman natin bilang nanay na may emergency na talaga na kailangan na nating dalhin sa hospital yung mga babies natin or sa clinic yung babies natin. So, isa yun kasi sa gusto kong um, i-share sa inyo. There was a time na yung baby ko, na, hindi ko maalala kung ano exactly yung, basta parang natakot lang, ah, yung parang nag-aano siya, yung feeling ko, hindi siya nakakalunok ng mabuti dun sa breast milk niya. Kaya, akala ko, inuubo siya. Yung pala hindi, dinala ko kaagad siya sa um, clinic. Hindi ko siya actually pina... Hindi ko muna inobserve yung baby ko. So, the moment na na-notice ko, the next day, dinala ko na agad siya. So, hindi maganda yon. Yun yung isang naging advice sa akin ng pedia. Huwag agad-agad dalhin. Kasi, i-observe daw muna, ganun. Which, alam niyo, mommies, naiintindihan ko naman tayong lahat, no? Kasi bilang first-time moms, especially kapag ka there's no one around us na magtuturo kung ano ba yung dapat, ano yung tama, ano yung experience niya, ganun. Talagang gusto nating malaman at natatakot tayo dahil baka kung anong mangyari sa babies natin. Siyempre, bilang nanay, gusto natin ma-protect natin at mabig nat- mabigay natin yung best care that we can give to our babies. But anyways, always think positive, mommies. Continue to empower other mommies. And I would really appreciate it if you like and subscribe to my channel.
Dito sa video na ito, mommy, makikita nyo three days old na si Amira. Kaya lang parang mas pumayat talaga siya kesa dun sa birth weight niya. Napansin ko yon physically talaga. Hindi ko naman siya tinimbang, ganyan. Pero mas pumayat yung mga cheeks niya, ganon. So kinabahan ako noon. Tapos mas lalo pa akong kinabahan. Nung one week old na siya, nung one week siya, parang feeling ko mas payat pa uli siya kesa dun sa kalalabas lang namin dun sa hospital. But anyway, mommies, ang kagandahan dun, na-explain naman ng doctor na okay lang pala yung mga bagay na yon at hindi cause for alarm yung mga konti lang na mga pag-lose ng weight ng babies natin dahil eventually magdo-double din naman daw yung kanilang birth weight, I mean yung weight nila from the time na pinanganak sila by the time na three to four months old na sila. Makikita nyo dito, one month old na si Amira. And medyo nagkalaman-laman na siya. Kaya happy na si mommy dyan. At uh, akala ko nun talaga, ganun lang yung ano niya, katawan niya. Kasi payat sila yung daddy, yung side ng daddy niya. Pero ayan naman, since, uh, by the way, mommy, sa mga nagtatang tatanong, completely breastfed si Amira. So, hindi siya nagpo-formula, kaya yung taba niyang yan, nakuha lang niya sa lahat ng breast milk na nakuha niya sa akin. Sabi nila, malayong mas mataba daw ang mga babies na formula fed, which is sa tingin ko totoo. But anyway, dito three months old na si Amira, makikita niyo naman, nagkalaman na talaga siya at yun nga, um, bumabalik na yung dating taba niya. Actually, mas mataba na nga siya kaysa dun sa birth weight niya. Kaya kayo, mommies, kung nag-aalala kayo, don't worry dahil eventually, tataba rin yung mga babies natin. And wag din kayo mag-aalala dahil pagka yung mga around two to three years old na medyo pumapayat na naman sila. Ganon din nangyari kay Amira. I- I'm not sure sa lahat, no? Pero dun sa mga pinsan niya, ganon din. Around two to three years old, medyo pumapayat na naman sila. Pero tumatangkad naman this time.
Greed, oh. Oh, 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 we'll, oh, we'll turn it, turn it, turn it. Oh, here. Oh, there. The next page. Oh, sus. We cannot go out kasi.